Ang lukban na mula sa saan ito? Sa Laguna. Ating tikman. Mukhang matamis yan, ate, ah. Magkano na yan sa atin pag binenta yan? Magkano man yan, ate?
Ay, nagbibideo ka ba? Siguro mga 150 pesos.
Ah, sige. Tikman natin. Mukhang matamis.
Tingnan natin.
Makapal ang balat, no?
Kapal ang balat. At ang matamis.
Sino nagbigay niya?
Yung kaibigan ko, kinuha doon sa puno.
Organic yan.
Organic yan.
Long live, long, anong tawag ito? Long life. Long live. Long life.
Tikman natin.
Dahil Beo. Tikman mo nga.
Tikman natin kung matamis.
Oh. Ano? Tamis.
Delicious.
Si, complimente. Brava. From Philippines. Ito, maano ito. Pag nahilo ka, pwede itong ipaamoy-amoy mo. Tanggal ang iyong, anong tawag ito? Yung parang ammonia.
Ako, Matamis na.
Di ba? Gawin parang ano pang amoy sa ilong. Kung nahilo, pwede yan. Mga probinsyang buhay. Thank you. Delicious daw, delicious. Delicious.